Nakiisa ang kasundaluhan ng sixty-ninth Infantry Cougar Battalion sa isinagawang gift-giving activity na isinagawa ng Bureau of Fire Protection Palauig sa Sitio Dampay, Barangay Salasa, Palauig, Zambales. Ang nasabing aktibidad ay bahagi ng kampanya ng B F P ngayong Fire Prevention Month upang lalo pang makaiwas ang mga lokal na mamamayan sa mga hindi inaasahang sunog. Katuwang ng B F P sa nasabing gift-giving activity ang A C D Multipurpose Cooperative, Shaisel Incorporated, Kapulisan ng Palauig Municipal Police Station at three oh fifth Maneuver Company Regional Mobile Force Battalion. Namahagi nga ang B F P at mga partner organizations ng mga hygiene kits, mga essential goods at libreng gupit hatid ng Cougar Battalion na makakatulong sa pang-araw-araw na pamumuhay ng mga lokal na mamamayan sa Sitio Dampay. Nagpasalamat naman ang mga mamamayan ng Sitio Dampay sa mga libreng serbisyong hatid ng B F P, kasundaluhan, kapulisan at iba pang partner organizations na nagpapakita ng malasakit para sa mga lokal na residente. Ang kasundaluhan ng Cougar Battalion ay patuloy na makikipagtulungan sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan upang maipabot ang mga pangunahing pangangailangan ng mga mamamayan sa mga malalayong lugar sa kanilang lugar na nasasakupan. Mula dito sa lalawigan ng Zambales, ako si Justin Ann Audencial, ang inyong kaugnay.